Alright, let's go! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng napakasikat at napakasarap na pinapaya. Pagkain ng mga Ilocano na hindi nawawala sa mga handaan. Lalagyan rin natin ng muscovado sugar or tagapulot, ang main ingredient sa ating lulutuin for today's video. Alright, alright. Una sa lahat, first of all, kakailanganin natin ng pork kasim. Ne, napatug pa jay asin mat, napapgad to datan boy. Inalis ko lang yung ibang asin kasi napatog ko. Kasabay nung asin, meron tayo dyang bawang at dahon ng laurel at buong paminta. Pinakuluan natin ng twenty minutes mga kapulutan, then set aside. Kailangan nga dito medyo mataba-taba yung karne. Susunod naman itong tagapulot or tinatawag na muscovado sugar. Dinurog-durog ko lang ng ganyan. Then yung pork natin nung malamig na, isa-separate natin yung taba tsaka laman. Then hihiwain lang natin ng maninipis, parang ganyan mga kapulutan. Pwede ring mas manipis, depende sa trip nyo. Pero ako saktong-sakto na yung ganitong size. Tinitignan mo pa lang na high blood ka na. Hahaluan rin pala natin to ng konting laman mga kapulutan para naman hindi purong taba. Baka hindi na tayo magising kinaumagahan. After nga mahiwa yung karne, naggisa na tayo ng bawang at sibuyas. Hahaluin lang ng may kasamang pagmamahal. At nung natusta na yung bawang at translucent na yung sibuyas, linagay na rin natin yung karne ng baboy dyan mga kapulutan. Then gisa-gisa lang ulit. Tamang mekos-mekos hanggang mag-brown konti. Alright, alright. Nag-add pala ako dyan ng toyo parang jowa mo. Paminta, damihan mo hanggang mabahing ka. Saka hahaluin ulit para kumapit yung kulay ng toyo. Alright, alright. Mag-a-add rin pala tayo dito ng U F C tamis anghang ketchup, dagdag pampalasa at pampakulay sa ating pinapaya. Ito yung magbibigay kulay red na kulay at kakaibang flavor na manamis-namis na may konting anghang. Yung iba naglalagay nga ng atswete, pero for today's video, ketchup yung linagay natin mga kapulutan. At nung nahalo-halo na ulit, linagay na natin yung ating tagapulot. Comment down kung may ibang tawag kayo dito dyan sa mga lugar nyo. Last time kasi may nag-comment sa akin na mas mabuti daw ito yung gamitin ko kaysa brown sugar. Kaya ayun, sinubukan ko nga. Mas healthier version daw to eh. Pero yung niluluto, hindi healthy, mataba-taba. Nakaka-high blood bye! Nung nalusaw na nga yung muscovado sugar mga kapulutan, kumakapit na yung tamis-tamis na lasa niyan sa ating karne. Igagao ko na para kakain na tayo. Napakasolid nito mga kapulutan. Minatamis na taba ng baboy. Or sa aming mga Ilocano, pinapaya. Subukan nyo rin to kung ayaw nyo nang magising bukas. Charot! Ayun lang mga kapulutan. Sana nag-enjoy kayo. Follow us for more Ilocano recipes. Alright, alright!